Ano nga ba ang programa ng pamahalaan na proprotekta sa mga kasambahay? Iba't ibang kwento na ng pang-abuso at pagmamaltrato sa mga kasambahay ang naging laman ng mga balita. Karaniwan ng reklamo ang hindi pagpapasweldo ng maayos. Minsan ang humantong sa pisikal na pananakit at sexual na pang-aabuso. Sa kabila nito, tila kulang daw ang ngipin ng batas na dapat sana ay pumuprotekta sa kanila. Maswerte ang 17 taong gulang na si Christina nakatakas sa kamay ng malupit na amo. Sa kanyang murang edad, napasabak na siya sa pagtatrabaho bilang kasambahay.
Ilang taon kang nagsimula sa Laguna magtrabaho?
15,
15. Ilang taon ka na ngayon?
17.
17. Naisip mo ba nung mga panahon na yun na ang bata-bata mo pa nung mga panahon na yun?
Hindi po. Hindi ko na inisip kung bata man ako. Hindi, basta gusto ko makahanap ako ng pera para matustusan ko yung gamot ng mama ko.
Malaki daw ang perang kailangan ng kanyang mga magulang kaya siya napilitang mamasukan.
Kaya ako nagtrabaho yung mama ko, tapos papa ko nagkasakit. Yung papa ko, nasa ospital, yung mama ko nasa bahay lang, hindi dinala ng ospital kasi wala nga akong pera. Yung bahay namin binenta na. Tapos yung lupa namin, nakitira na lang kami sa kapatid ng papa ko.
Sa unang 3 buwan niya sa mga amo sa Laguna, hindi niya ito nakitaan ng pagmamalupit. Pero unti-unti daw lumabas ang tunay nitong ugali. Iba't ibang uri ng pananakit ang naranasan sa kamay ng amo.
May nawala silang pera, tapos ako pinagbibintangan nila na kumuha daw ako ng pera. Sabi ko, isang musing wala akong pera. Kahit talugluhin niyo pa yung mga damit ko, wala akong pera dyan. Yung hindi talaga sila naniwala. Yung tinali nila ako sa langgam. Hindi pa nila ako pinakain.
Marami pang pagmamalupit ang ginawa sa kanya sa mga oras na nagkakamali siya.
Ano yung pinangpaso sa'yo?
Yung kutsarang mainit
Kutsarang galing saan?
sa siling nila pinainit.
Pinainit. As in, sinadyang pinainit yung kutsara.
Oo.
Tapos, nung mainit na,
Yung pinagano na hindi niya tinanggal, ang matagal niyang tinanggal daw. Tinanggal niya, so parang yung balat ko nadala na eh.
Pero isang revelasyon ni Christine ang gumulat sa amin. Paulit-ulit daw siyang ginahasa ng amo.
Pag wala yung asawa niya, laging pumupunta sa kwarto namin. Tapos may dalang kutsilyo, tinatakot niya ako. Pag nagsalita ka o sumigaw ka man, sasaksakin kita nito. Hindi ako makapagsigaw.
sa isang linggo, gaano kadalas ka i-rape?
Parang araw-araw siya pumupunta sa kwarto namin eh.
Hanggang mabuntis ka?
Oo. Kahit nga buntis na ako, ginagawa pa rin niya.
Bukod sa pisikal at sexual na pang-aabuso, hindi rin daw napasweldo ng maayos si Christine.
Minsan, hindi ka nasweldohan?
Nung una po, nagsweldo sila yung 3 buwan pa lang ako, hanggang 3 buwan nagsahod sila sa akin. Nung pang-apat na hindi na hanggang sa 6 na ano na, nanganak na ako, wala nang pera binibigay sa akin. Kahit nga nung lumayas ako, ano, wala akong pera eh. Naglakad lang ako punta sa pinsan ko.
Kung tutuusin, may ilang batas na maaaring magamit sa kaso ni Christine. Una na riyan ang Republic Act 9208 o Anti-Human Trafficking Act. Dahil menor de edad, pinoproteksyonan din si Christine ng RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act na naglalayong magparusa sa sinumang nang abuso sa mga menor de edad. Ang problema, tila hindi naman daw lubusan na ipatutupad ang mga ito.
Wala pang batas na nagpoprotekta sa kanila, hindi sila kinikilala bilang mga worker, hindi binibigyan ng dignidad at pagkilala yung kanilang sektor, patuloy yung paglaganap ng mga pag-aabuso.
Patuloy na tinitiis naman ng 19 na taong gulang na si Enrico ang pagmamalupit ng kanyang amo. Bihira lang kasi siyang nakakalabas sa pinapasukang bahay lalo na walang pahintulot. Grade 4 lang siya nang dalhin ng kanyang ama sa pinagsisilbihan niyang amo ngayon. Mula noon, tila naglaho na ang kanyang pamilya. Nanilbihan siya sa among kinikilala niyang Panginoon.
Kung saan po nila ako iutos, kung maglilinis ng bahay, lilinis po. Kung maglilinis ng bodega, linisin ko po. Kung maghihiwa na regado ko, may hiwa po.
Pero ang masaklap sa maliit raw niyang pagkakamali, ang kapalit ay mabigat na kaparusahan.
Yung sa sinaing lang po, nangyari po, nasunog. Ayun po, binatukan, tapos napasagot po ako. Nasuntok po yung bunganga ko, tanggal po yung ngipin.
Pero bukod sa pananakit, hindi rin daw nakakatanggap ng sapat na sweldo si Enrico. May pagkakataon pang 300 piso lang ang natanggap daw niyang bayad kada buwan.
Nagkamali ka, yun po, konting bawas. Tapos minsan wala rin po maibigay.
Sa kabila ng nararanasang pagmamalupit, wala daw siyang planong umalis sa pinagsisilbihang bahay.
Wala na po, wala rin po akong papupuntahan. Okay na po sa akin to. Masaya na rin po ako kung anong lagay ko ngayon. At least nabubuhay po, nakakain.
Ang masaklap sa kalagayan ng mga kasambahay, tila hindi sila ganap na naproprotektahan ng kasalukuyang batas. Ang Labor Code of the Philippines ang tanging batas na sumasaklaw sa mga kasambahay at ayon sa probisyon nito, 800 pesos kada buwan lang ang minimum wage ng mga kasambahay. Sobrang liit at napag-iwanan na.
Nakikita talaga na marami pa rin sa kasambahay ang napakababa yung sahod. Wala silang SSS, wala silang PhilHealth, wala silang Pag-ibig. At kadalasan ito sa kanila ay mga ina din ng tahanan na nagpapadala ng pera nila doon sa probinsya, mga anak na tumutulong doon sa kanilang mga magulang.
12 taon nang ipinanukala sa Kongreso ang Magna Carta for Kasambahay. Layo nitong mabigyan ng mas mataas na sahod at benepisyo ang mga kasambahay. Pero kung tutusin, mababa pa rin ang sweldong ipinanukala. Sa Metro Manila at mga lungsod, nakasaad na dapat pasahurin ng 2,500 pesos kada buwan ang mga kasambahay. 2,000 naman sa mga nasa probinsya. Disyembre ng nakaraang taon ang huling dinggin ito sa Kongreso.
Halos lahat ng benepisyo na maiisip mo ay binigay natin dito sa batas nito para sa ating mga kasambahay. Unang-una yung 13-month pay. Yung sa Labor Code, walang nakasaad na 13-month pay. Yung PhilHealth, SSS, Pag-ibig, tsaka yung ECC, Employees Compensation Commission, na lahat ng mga premiums nito ay babayaran ng mga employers.
Pero sa kasamaang palad hanggang ngayon, nakabinbin pa rin ito sa Kongreso.
Hanggang hindi ma-provide ng ating pamahalaan yung inaasam-asam na respeto at pagkilala ng ating mga domestic workers sa pamamagitan ng pagkaroon ng isang komprehensibong batas, ay mananatili ang pagyurak sa karapatan ng ating mga kasambahay.
Samantala, upang malaman ang kasalukuyang kalagayan ni Christine, sinamahan namin siyang magpakonsulta sa isang espesyalista.
Para mas maintindihan ko, kailangan ma-relay mo sa akin kung ano yung naging problema.
Ano nga po, sinasaktan nila ako. Nung una, mabait sila sa akin, tapos yun. Alam ko, akala ko mabait sila pagdating pala ng ano din sila, masama din sila.
So, at this moment, no, then yung trauma, it's still haunting her, no, through flashbacks, no, and through memories na bumabalik sa kanya. And then, may acting out tendencies na, lagi siyang may takot, natatakot siya na parang minsan wala rin namang ano, no, kahit hindi naman threatening yung situation, pwedeng nakakaramdam pa rin siya ng ganun. And then, lagi siyang nagwo-worry.
Sa kabila ng mapait na karanasan sa naunang amo, pinilit uli ni Christine na mamasukan.
Sila ang itinuturing na tapat na kasama sa bahay, tagasilbi sa kahit anumang ating kailangan. At minsan tumatayo pang ating pangalawang magulang. Kaya marapat lamang na mabigyan sila ng sapat na pagpapahalaga kapalit ng sakripisyong kanilang iniaalay. Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.
So wealthy.